Huwag mo na, huwag mo na. Tamis nga, sarap eh. Ano sa baga? Okay, bukay. Sarap, alright. Grabe. Oy. <laughs> Kaya sa'yo ako eh. <laughs> Nakakilig. Nakakilig ka. Huwag maingay, Diyos ko masira yung vlog ko. Paano mga kasityo, naghiwa ako ng ano, ng uh, mga panlagay sa ilalim. Pag marami yan kasi mga kasityo, ano eh, mahirap. Request kasi ito ng tiyahin ko eh, kaya pinagbigyan natin. Kasi dati, tatampo sa akin yan, ngayon, hindi na kasi ano. Close na kami. Kaya request niya, vlog ko daw. Kaya tayo naman kasi ano, bait naman tayo mga kasityo. Wala tayong tulak kabigin. Lahat kaibigan. Maingay, marami tayo ng kalaban, nakabidyo ako. Bakit papatay ako dyan? Bakit pabaril ako dyan? I used to be <laughs> on wait for me. May saging ganito. Ayun pala. Ah. Tatlo po ito, kaya medyo ano, medyo nagkatagalan kasi tatlo. Pero ang gagawin ko ito mga kasityo, para ano, sabay-sabay na, sabay-sabay na yung salang. Kaya, para sabay-sabay na, di ba? Para ano siya. First time ko mga kasityo magluto ng sabay-sabay na tatlo, pero titingnan natin kung ang lasa pare-pareho. Pare-pareho. Requested by Bing Big Atacador. Lunes na, di ba? Akala ko linggo. Ano ta? Nakalagi? Sa pamilya? Sayang.
Leni sila, di ba? Leni susuportan nila? Leni? Sila? Ako sa gitna lang. Sa gitna lang muna ako. Kung sino yung lumapit. Siyempre, kaibigan ko yun. Oo, tropa ko yun eh. Oo. Ikaw nga, kaya nandito ka daw eh.
Yun, what's up mga kasityos? Ito, nagpadala si Konsehal Nixon Aranas ng cake kay Ate Bing. Yan. Maraming salamat daw sa cake, Konsehal Konsi uh, Nixon Aranas. Salamat po. Thank you. Salamat.
Papunta doon, ganun. Oo. Hindi na, tuyo na yan. Matutuyo na yan. Alright. Ito magandang ano, lutuan. Tingnan ko.
Sige lang, may sounds naman to.
Kutsara.
Sweet and sour sauce na parang katabi ng mga ketchup. Sweet and sour. Mm-mm. Sweet and sour, color pink, ay color orange. Yung parang sauce ng Jollibee. Hindi ako prepared. <laughs> Kayo prepared. Ano nga? Ano? Yun nga. Oh, ano nga? Hindi ko may isa pa niyan. Kaya nga, ano nga yun eh.
Ay, salamat. Alam na yun. Alam na ba nun?
Siya ka? Siya.
Pahingi akong ano. Pahingi akong lagayan.
Ang mga niluto ni <laughs> Chairman Dan.
Yan po si Ma'am Angie, mga kasityos. Yan.
Opo. <laughs> Hello po.
Unang bisita ni Ate Bing, may birthday. At ito yung may birthday. Yan. At ang kanyang mga kasama. Yan, si Kuya. Kainuman ko lagi yan.
Talagang yun eh, nakain ko lahat yun.
Tara pare. Ito pa, medyo mating. Tuwing.
Ah, masusunod na lang daw po siya. Ito daw po muna.
<coughs>
Hello po. Kain na, Chairman.
Sige po.
Udan, may sponsor.
Sige, ayos yan.
Pasa na lang. Pahingi pa ako.
Sige po, ma'am. Mamaya.
Ano, pwede na? Dan?
Okay, pwede na. Sige. Hindi, baka mamaya na kasi kwento-kwentuhan muna.
Sarap po.
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday! Birthday! Happy Valentine!
Happy Valentine!
Blow the candle na na.
Blow the candle. One, two. Sabay-sabay kayo.
One, two, three.
Yahoo!
Picture.
Happy birthday and more birthday to come and God bless.
Happy birthday! Happy birthday!
And ano? Yan po ang kanilang mga bisita, napakarami.
Ilan ka na, Beng?
Puno ang bahay nila kasi maliit.
Ay! Mabibili mo taga ng M P mamaya.
Sino yan?
<laughs> Pag binanggit ko, isang kahon na.
Sino yan?
Hindi, birthday niya, tinatanong. Birthday.
Tira! Papatrending trending. Patay tayo dyan.
Yan na. Yan na.
Pinagpawisan ako dun ah.
Laban! Ano na to, kakita?
Wag, nako, hindi ako sumasayaw.
Sayaw ka eh, sayaw ka eh.
Ito talaga, inom.
Kandidato ha.
Mahirap mayaman.